바람이 불어온 그 밤에 잊고 지냈던 조각들이 난 떠올라 순간에 falling down 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐.
Limang halaman na pinaniniwalaang nagdudulot ng yaman at swerte. Ang mga halaman at bulaklak ay hindi lamang pampalamuti, maaari silang magdala ng swerte sa iyong pamilya at tahanan. Mga halaman na nagdudulot ng yaman at swerte. Sa maraming kultura, ang mga halaman at puno ay pinaniniwalaang may buhay na mga bagay na maaaring maging harbinger ng swerte at kayamanan. Mayroon ding konsepto at paniniwala sa kulturang Tsino na kilala bilang Fengshui. Ang Fengshui ay ang pagsasanay ng pag-aayos ng mga elemento sa mga living space upang mapanatili ang pagkakatugma sa natural na mundo at mapahusay ang pangkalahatang aesthetic ng isang tahanan. Sinaliksik ng Fengshui ang konsepto ng home-friendly na mga halaman, na naghihikayat sa pagpapanatili ng balanseng ekolohiya at maaaring magdala ng magandang kapalaran. Narito ang limang halaman na maaaring magdala ng swerte. Isa. Lucky Bamboo. Isang maswerteng kawayan. Sa kulturang Asyano, ang maswerteng kawayan, na kilala rin bilang Fu Gui Zhu sa Chinese, ay isang representasyon ng kayamanan. Ang ibig sabihin ng Fu ay swerte at kapalaran, ang Gui ay nangangahulugang kapangyarihan at karangalan, at ang Zhu ay nangangahulugang kawayan. Ang kawayan ay nagdudulot ng pagkakaisa sa loob ng limang elemento ng Fengshui. Nagsusulong din ito ng mga positibong karanasan sa buhay. Ang pagdekorasyon sa iyong tahanan ng isang maswerteng halaman ng kawayan ay maaaring magdala ng kapayapaan, kapalaran, kalusugan, pag-ibig, at swerte. Pinakamainam na ilagay ito sa silangan upang tumutok sa pamilya o sa timog silangan, na pinaniniwalaan na ang nucleus ng kayamanan. Ang mga kawayan ay mababa ang pagpapanatili, na ginagawa itong isang mainam na pagpipilian para sa mga hindi mapakali sa pag-aalaga ng kanilang mga halaman. Dalawa. Pachira Money Tree. Ang Pachira Money Tree, na katutubong sa Central at South America, ay isang sikat na fengshui plant na pinaniniwalaang nagdadala ng swerte at kayamanan. Sinasabi ng alamat na ang isang mahirap na magsasaka mula sa Taiwan ay nanalangin para sa pera, at pagkatapos ay natagpuan niya ang halaman. Nang maglaon ay ipinagbili niya ito, at hindi nagtagal, yumaman siya.
Ang mga puno ng pera ay madalas na pinagsama-sama. Upang makatanggap ng swerte, kailangan ng isa ng tatlo hanggang limang nakatirintes na halaman. Iwasang ay trintes ang mga ito sa apat na bahagi. Bukod pa rito, ang mga dahon ay dapat mayroong lima o higit pang mga daliri para maging maswerte ang puno. Tatlo. Ang halamang jade. Ang halamang jade, isang katamtamang laki ng halaman na may mga bilog na dahon, ay karaniwang regalo sa mga may-ari ng negosyo, ngunit maaari rin itong ilagay sa pasukan ng iyong bahay. Ang kakayahang makaakit ng kayamanan at tagumpay ay ginagawa itong isang kanais-nais na pagpipilian para sa mga may-ari ng bahay, dahil tinitiyak nito ang kasaganaan at tagumpay. Apat. Halaman ng pera. Ang planta ng pera ay pinaniniwalaan na nagdadala ng swerte at pera sa isang tahanan. Ang halaman na ito, ayon sa fengshui, ay nagkakasundo sa pag-iral ng tao sa paligid at may makinis, bilog na talim na mga dahon na pinagsama-sama, na pinaniniwalaan na isang magandang tanda ng swerte. Ito rin ay pinaniniwalaan na naglalabas ng positibong enerhiya sa paligid. lima. Mga puno ng palma. Ang mga magagandang halaman na ito ay matatagpuan sa loob at labas. Ang mga palad, kasama ang kanilang tropikal na aura, ay nagpaparamdam sa iyo na ikaw ay nasa kalikasan at pinapagana ang mga elemento ng fengshui sa mga silid habang nag-aalis din ng mga nakakapinsalang alikabok sa mga carpet. Ang mga puno ng palma ay sinasabing nakakaakit ng magandang enerhiya at nagtataguyod ng mabuting kalusugan. Mahalagang tandaan ang mga halaman na ito kapag niredekorasyon mo ang iyong bahay o lumipat sa isang bagong apartment o espasyo ng opisina, tiyak na magdadala sa iyo ng swerte, kaya naman huwag po kalimutan pakibahagi sa mga kakilala, kaibigan o kamag-anak para makatulong na malaman na swerte ang mga ito. Muli, have a nice day everyone, God bless po.